Eden Abarca. At ah, Idol Raffy, birthday niya po tomorrow.
Mm-hmm.
Opo, actually pumunta lang po dito si Nanay para po sana makapagpa-picture sa inyo, Idol Raffy, kasi bukas daw po ay birthday niya. At seventy-sixth birthday, Idol Raffy.
Ayun. Ayun.
At sana nga daw po, tinanong po na nila Ate Odette kung ano man po yung maitutulong.
Hello. Birthday wish. Oh.
Ang gusto sana po ni Nanay ay kahit mapagawa lang po yung kanyang makina po pana- pantahi.
Approve without thinking. Oh, di ba, ma'am?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Taga saan po kayo, Nay?
Ano po ako sa Santa Mesa, Bacood, Makisig. Ang balak ko lang po, masimba ako. Walang nakakaalam sa akin na pumunta rito. Kasi po palagi akong nanonood sa'yo.
Opo.
Kahapon, napanood naman kita. Ay sabi ko, naalala ko kanina, sana nandoon si Sir Raffy Tulfo. Ano kaya kung magpunta muna ako bago ako magsimba?
Mm-hmm.
Kasi po, ma oras ng pagsarado din yung four o'clock.
Opo.
Ay may time pa ako magsimba pagtapos dito.
Opo. Saan kayo magsisimba sana?
Sa Quiapo po.
Sa Quiapo. O, pupunta na ako dati doon sa Quiapo Church sa Po Nazareno.
Salamat po nakapasok ako rito. Salamat po Sir Raffy Tulfo. Masaya po ako. <laughs> Masayang masaya po ako dahil first time ko itong makaano.
Ako po.
Mulang mag-abroad po ako.
Ah, dati kayong O F W?
Opo, umuwi po ako dahil namatay po yung anak ko.
Oh. Opo.
Nasundan pa ni mister ko.
Ay, sakit.
Kaya malungkot pero nakasurvive na kaano po ako dahil nagpalaga akong das sa Abu Dhabi po.
Saan po kayo dating O F W? Saan ba? Abu Dhabi.
Five years po ako doon.
Okay.
Eh, nakapag-aral naman yung anak ko. Dalawa pang anak ko. Ngayon, isa na lang. Panganay na lang. Nasa kanya po ako.
Buti naman at inaalagaan niya po kayo, hindi kayo pinapabayaan.
Hindi naman po dahil wala silang masasabi sa akin dahil kaya ko pang magtrabaho, kaya ko pang tumulong.
Opo.
Nagtatahi pa ako sa edad kong seventy-six. Hindi pa ako nakahiga. Lahat natutulungan ko, makuapo ko, manugang ko kasi
Y- yan, yan, yan sinasabi natin, Shari, si nanay sa ganong edad, seventy-six years old, nagsusumikap, kumakayod pa rin. Meron diyan mga bata, ang lalaki ng katawan, sa halip magbanat ng buto, gumagawa ng kabalastugan para pagkakitaan yung pag- pang-i-scam. Tingnan niyo si nanay. Nay, sobrang hanga ako sa inyo.
si Raffy Tulfo, uh, sa katunayan po, nag-apply po ako ng work for senior sa piso.
Opo.
Kasi gusto ko talaga magtrabaho. Kaya ko pang magpunas, kaya ko pang magdala ng magbitbit.
Ma'am, Nay, hindi kita pwedeng i-recommenda sa mga politiko kasi lalo na ngayon, eleksyon.
Hindi, hindi po ako. Sinabi ko lang po sa'yo.
So kasi pag nirekomenda kita sa mga politiko, utang na loob ko po yun sa kanila. So ako na lang po ang magbibigay sa inyo ng trabaho.
Salamat, salamat po si Raffy.
Wala pa kayong utang na loob sa akin.
Gusto ko nga yung niyakap kita. Masaya po ako talaga.
Sige po.
Wala na akong anak. Isa na lang kasi. Salamat po.
Nalala ko yung anak ko. Nasa abroad ako. Akala ko maging masaya kami. Yung pala mawawala yung anak ko. Nasundan pa ni mister ko. Kaya ang hirap, ang hirap. Pero nakasurvive pa ako dahil dasal ako ng dasal. Trabaho ako ng trabaho ah, para makalimot. Yan po, kinupkup naman ako ng manugang ko.
Happy birthday. Mabait yung manugang niyo.
Opo.
Sige, Nay, tutulungan kita, Nay. Pumuna si Nanay, ha?
Si Raffy Tulfo, salamat po talaga.
Nasabi sa akin, gusto niyo lang po maparepair yung makina niyo.
Opo.
Ba't natin iparepair? Ba't di na lang kita bigyan ng bago? Birthday gift ko na lang sa'yo.
Ay, salamat.
Ano pang klase makina po yun, Nay?
Ano po, heavy duty po yun.
Heavy duty. Ah, saan nyo ginagamit yung makina po, Nay?
Ano, black po yun. Ano po, nagtat... Kasi po ang mga tao doon sa harapan ko, mga Grab, mga driver.
Okay.
Sa umagang-umaga, dinadali-dali nila ako, Nay, tapalan mo na itong pantalon ko, susuotin ko, wala akong pantalon.
Ah, pantapal. Pang alteration, repair.
Hindi po. Mga repair po.
Okay.
Kortina, nagtatahi po akong kortina, punda.
Okay. Yung pong pinagkakitaan nyo.
Pero karamihan po ngayon mga repair, mga pantalon.
Okay.
Putol, tapal, liit ng mga, kung malalaki ang mga pulo nila.
Uh-huh.
Kaya dinadali-dali nila ako.
Oh.
Pag mayroon akong tinatahing isa, madaan yung karito na prutas, may pambili na ako.
Oh, sige.
Hindi na ako naghihingi sa anak ko.
So, so yung makina po ninyo, Nay, huwag natin pa-repair yun. Uh, bibigyan lang kita ng bago.
Si Raffy, salamat po.
Saka may napansin ako, Nay, okay lang ba paggawan kita ng pustiso?
Salamat po.
Oh, okay lang, Nay.
Salamat po. Ang sadya ko talaga po, yung mapamasaya ako ngayong, pas, ngayong birthday ko. Kasi hindi ako nakakaranas nung mulang mawala yung mga mahal ko sa buhay. Magbe-birthday ako, wala na, wala nang nakakaalala sa akin. Magsimba na lang, nagtatay-tay pag-uwi. Pero naaalala ko yung anak ko, asawa ko. Kasi wala na akong mapuntahan. Manugang ko, siyempre may sakit naman yung manugang ko. May lupus po siya.
Okay.
Kaya,
Sige, Nay. Yung makina, solved na yon, uh, Sherry. Uh, yung heavy duty na para gamitin ni Nanay yung panghanap buhay doon sa kanyang pananahi. Saka si Nanay, bigyan natin ng pustiso. Naiyak na pati si Sherry. <laughs> Nay, pinaiyak mo kami lahat dito.
<laughs>
Lahat sila naiyak dito, Nay. Oh, di ba? Baka mamaya pati ako maiyak na niya. Sige, Nay, okay na tayo.
kasi talaga pong <laughs> nakakaiyak po nga ang buhay ko kasi nag-abroad ako, akala ko maging masaya ako. <laughs> Yung palang mawawala yung anak ko. Sinundan pa ng asawa ko. Is sukob sa taon. <laughs> Wala man lang distansya. Isang buwan. Nawala yung anak ko, nawala yung mister ko. <laughs> Wala para na.
Pero sa awa ng Diyos, kadadasal ko po, nakayanan ko yun. Kasi may nanay na na. Ano naman.
Ibig sabihin yung nasa itaas, malakas kayo doon, binabantayan kayo.
Ayo po, dasal ako ng dasal, yan lang po.
Kasi palasimba kayo, Nay.
Opo, nagdasal ako ng dasal kasi makaya ko ang lahat kong nangyayari sa buhay ko.
Okay.
Yun lang ang pag-asa ko kasi pamilya ko ngayon parang...
Sige po. Tuloy niyo po, Nay, pagsisimba sa Quiapo Church. Yan po yung pinupunta ko noon nung hindi pa ako masyado busy. Pupunta ako dyan tuwing gabi. Pero ngayon medyo napabusy na, hindi na ako nakadalaw matagal na. Pero okay po yan, yung Quiapo Church sa Nazareno.
Opo.
Okay po yan at marami po mga milagrong nagagawa yan.
Palagi naman po ako nagsisimba.
Okay? Sige, Nay. At uh, cake, saka makina.
Si Raffy, sa Bacood po, Makisig Santa Mesa.
Saan kayo umuwi, Nay, sa? Okay. Sige, Nay. Uh, papatid namin. Tingnan ko ang wallet ni Nanay. Magkano bang pera na yan? Nay, pwede makita ang wallet nyo. Wallet reveal. Tingnan natin yung wallet ni Nanay, ha? Kasi baka may ililibre tayo.
Wallet raid.
Okay lang ba, ma? Nay, wallet raid.
Opo, wala naman po. May three hundred marahil po ako dyan, pamasahe ko sa...
O meron pala si Nanay three hundred. Oh. One, ay, pwede, pwede, pwede na itong tig-isa tayo. Sa, sa iyo akin.
Pwede, pwede, sir. Opo.
Sa iyo akin. Sa, sa ito.
Ah, Tintin, sa'yo daw to.
Salamat, Nay. Wala na.
Sige po.
Okay. <laughs> Okay, may one. Tignan, bunsa mo na. May insulto si Nanay pag hindi mo binulsa yan.
Opo.
Ay, oo.
Bigay ni Nanay.
May barya naman akong pamasahe dyan eh.
Hindi, Nay, biro lang, Nay. Pag akin ang wallet ko. Oh, Nay. Eh, papalitan ko, Nay. Bigyan kita, Nay, pang, pang Jollibee lang, Nay. Magkano bang Jollibee kung five hundred?
five hundred, sir.
Oh, hindi. Nay, ito na lang. Sino bang kasama mo, Nay?
Wala po, solo lang po ako. Pag alis ko po dito, magsisimba ako eh.
One, two.
Punta akong Quiapo.
Ah.
Araw-araw ko nanonood eh.
Okay. Nay, bigyan kita ng sampo. Ayan. Pa-birthday mo ngayon. Ibalik mo yung three hundred. Oh, Sherry, ibalik mo yung three hundred. Ayan.
Si Raffy, salamat po.
Pang ano po yan, pang merienda, Nay. Ayan, balik mo yung ano, three hundred. Sige na. Tapos, Nay, pwera pa yung makina, ha?
Si Raffy, salamat po. Hindi ko talaga ito akalain.
Sige po, wala ano mo.
Hindi ko sadyang mapunta rito. Kaya lang sumabong sa isip ko, papunta akong ano. Kaya po, naisipan kita kahapon kasi nandito ka eh. Nanood ako. Sabi ko, ano daw kaya kung pumunta kay si Raffy? Parang paglalambing lang ba?
Po.
<laughs>
Anong gusto niya, Nay? Sasamahan kayo nila, Sherry. Si Sherry, malakas kumain to. Baka, baka yung sampung libo,
Oo, Nay.
Okay lang po.
ubos siya. <laughs> Ano, joke lang. Okay. Sige, Nay, sasamahan po kayo ng R T I A. Uh, yung ten thousand, tago niyo po yan. Ako na pong bahala mag-blow out sa, sa inyong lahat. Kasama ka sa, sa, sa kung anong gusto mong fast food.
Si Raffy, salamat po.
Tapos nito, okay?
<laughs> Hindi ko akalain to eh.
Pero tago niyo na po yung ten thousand. Okay.
Salamat po, mulang bumalik ako dito sa Pilipinas. Walang nangyari sa aking masaya, panay lungkot.
Oh.
Ngayon lang ako laging masaya. Mulang mawala yung mga mahal ko sa buhay.
Mag-isa na lang siya nagbe-birthday kasi sir
Mag-isa lang siya?
<laughs> Opo, siyempre po.
Ah, kasi meron siyang panganay na anak, yun na nag-isa na lang.
na nawala po. Tapos, kaya mag-isa na lang po si nanay na nagbe-birthday po.
Nasa manugang po ako.
Mm.
Okay, sige.
Kaya nakikitira naman ako doon kasi hindi naman sa Opo, okay naman po.
Okay naman po yung tirahan niyo doon, Nay. Mabuti naman.
Hindi naman yun sa mag-asawa, kundi sa nanay ng daughter-in-law ko.
Oh. Anong trabaho niyo po sa Abu Dhabi dati, Nay?
Ano po, sa bahay din po, ang amo ko si Madam Siham Abu Il, Kabe, ano, uh, Abu Kaber.
Si Ham.
Siya ay advisor ni Sika Fatima. Ang Sika Fatima, asawa ni Presidente doon sa Abu Dhabi. Ganon.
Oh, a royal, royal blood.
Opo, opo.
Mm-mm.
Kaya, ano po, mahal-mahal din nila ako. Kaya lang nang mamatay yung anak ko, talagang, opo, kahit gusto pa nila ako.
Umuwi na kayo rito.
Umuwi, di ko na kaya kasi iyak na lang akong iyak.
Okay. Tapos sumunod si Mister.
Opo, nasundan pa ni Mister. Kaya, grabe po ang lungkot.
Sakit yun. Okay, sige.
Pero nakaya ko sa lahat. Talagang, ang hirap po pag wala yung umugat. Pag akala mong masaya ka sa pag-abroad mo, pag umuwi ka, mayroon ka yung grabe po.
Okay.
Lungkot na masyado. Hindi ko na kaya nung ano.
Sige, Nay.
Parang may hinahanap ako na wala ko man matagpuan.
Basta't, Nay, huwag tayo bumitaw.
Ay, opo, salamat sa Diyos.
Okay, sige, Nay, ha?
Tsaka inabot ko ang edad ko ito na hindi pa ako nakahiga.
Okay. Nay, bukod sa makina, yung pustiso ni Nanay, ha?
Nakakatulong.
Apo, papaayos po natin.
Ayusin.
Si Raffy Tulfo, salamat po.
Pustiso at saka yung makina. Walang anuman po, Nay.
Mahal po kita, si Raffy.
I love you too, Nay.
<laughs>
Ma'am Evangeline,
Hello po.
Ay, Nini.
andito po si Nanay Eden.
Mm, ako, good afternoon, Sir Raffy.
Oh, andito po siya at binigyan namin siya ng cake.
Oo nga, hindi ko. Sabi niya magsisimba lang siya eh.
Oh, Nini.
<laughs> Andito na po.
Hindi ko akalain, Ning.
Nandiyan na pala. Okay.
May, meron po kayong gusto sabihin sa kanya?
Thank you po, ano, Sir Raffy.
Opo. Gusto niyo po siyang batiin o gusto, meron kayong birthday wish for her?
Opo, sige po. Opo. <laughs> Sige po.
Nini.
Ah, Nay, happy birthday po.
Sige po, batiin niyo po siya.
Happy birthday bukas.
Nini.
Advance happy birthday. Ang wish ko po and prayer ko, ah, maging malakas ka palagi at maging masaya.
Salamat din. Salamat, Nini. I love you, Ning. Mahal-mahal kita, Nini.
Magka, ano na kayo. Opo. Ingat kayo sa pag-uwi.
Oh, salamat, Ning.
Yung ten libo, okay naman pang-blowout yan?
Si Raffy, parang sobra-sobra na nga tulong sa akin.
Sobra-sobra. E di sobrahan natin.
Masaya na ako.
one, two, three, four, five. Another five thousand na yun.
Si Raffy, salamat po.
fifteen. Okay. Para pang celebrate nyo na eh.
Ibibigay ko po ito sa manugang ko kasi may sakit siyang lupus. Gusto ko, gusto ko pong makatulong sa kanya.
Ah, may sakit. Akin na, may sakit pala. Ay, makatulong. Another five thousand. one, two, three, four, o five.
Si Raffy.
Nay, ha? Okay. Happy birthday, Nay.
Si Raffy, hindi ko makakalimutan ito po.
Opo. Sige, Nay.
Hahaba pa ang buhay ko, si Raffy. Sa tulong ninyo, may taong tumulong sa akin.
Of course, Nay. Sige, Nay.
Talaga po.
Hindi ko akalain to.
Okay. Ay, sige, Nay. Eh, lahat po na nangyari sa atin may dahilan. It, everything happens for a reason. Kaya po kayo nandito, yung Panginoon po ang nagdala sa inyo dito para maibigay ko po yung wish ninyo.
Salamat po si Raffy.
Salamat po sa Panginoon.
Salamat din po sa Panginoon. Salamat po.
Kung kayo po ay mag-pray kay sa Panginoon ngayon, ano po ipipray niyo sa Panginoon?
Una po, nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil kay si Raffy po, siya po talaga pang pinuntahan ko dito. Imbes na matul- mapunta po ako sa iyo, Panginoon, sa simbahan mo. Naisip ko si, si Raffy. Nagsabang po sa isip ko. Sorry po. Nauna ko po si si Raffy, Panginoon ko.
Ay makakaunawa po si Panginoon.
Opo. At salamat po.
Maunawaan niya po yon. Sige po.
Hindi ko akalain magkakahawak ako ng malaking pera. Ibibigay ko po sa manugang ko kasi may sakit po siya, lupus.
Ah, si ano? Si Ma'am Evangeline?
Opo, si Banji.
Ma'am Evangeline,
Ako.
Po.
may karamdaman daw po kayo.
Ay, opo, S L E po.
Kumusta naman po inyong medical condition na? Kayo po ba'y nagpapagamot?
Ah, continuous naman po yung check-up ko. Since nineteen ninety-seven pa po ako nagka-diagnose.
Oh, okay. Sige.
Pero alaga naman po sa check-up kaya nakakaraos pa man.
Ayan yung maganda, tuloy-tuloy sa check-up.
Salamat po.
Bibigyan daw po kayo ni nanay. Binigyan ko siya ng uh, pera at sabi niya, mga binigay ko sa kanya, halos lahat daw yun, ibibigay niya sa inyo para pang...
Naku, hindi ba? <laughs> Salamat po, Sir Raffy.
Opo. Nay, ano masasabi mo kay Shari?
Ang ganda po. Niyapos ko po siya.
Oh.
Niyakap ko kanina.
Kanina, sir. Kanina po bago umere po.
Oh.
Opo, ang ganda-ganda. Saka mabait siya.
Maganda.
Opo.
Mabait. Anong tingin mo sa katawan ni Shari?
Sexy na naman.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Si nanay magaling.
Well, <laughs> hindi, mahal-mahal ko po kasi ang ganda naman kakong batang to.
Oh. Oho.
Mapagmahal po kasi siya.
Ayun.
Makikita mo po.
Makananay din po siya eh.
Opo, nakikita mo naman sa tao ang talagang kwan sa magulang.
Pareho kami makananay. Ah, tama. Halatang halata, ano?
Kaya ano ko po siya. Palagi po ako nanonood sa kanya.
Oh. Ano pong advice mo kay Shari, Nay?
Nagtatahi ako. Continuous lang po yung
Kala ko papayat eh. <laughs> Kinakabahan na kay nanay.
Yun nga, yun nga hinihintay ko ba?
Kaya, kaya nga, sir.
Yun sa hinihintay ko sabihin niya eh.
Opo.
sana magkaroon ka ng ano, some, someone na
Nang.
Ah.
Ah, bakit alam mo ba, Nay, na single siya, gano'n?
magmamahal sa iyo. Opo.
Ay, ma, si Nanay, mabilis pala sa balita ito.
Opo. Palagi po akong nanonood sa inyo. Kung minsan po wala ka siya ang ano,
Ayun. Anong wish mo po kay Odette?
yung parang tumboy.
Papuntahin sa... <laughs> Ano sabi, Nay?
Parang tumboy po.
Sini, sorry.
Parang lang, pero babae po ako.
Sorry, Neng. Sorry. I love you.
Ah, I love you po.
<laughs> Sabi niya parang... Sabi niya parang...
Bakit naman ganon?
Malakas kasi ang boses niya pag ano sa akin. Parang naging voice, ano, boy.
Boys boy.
Parang boy.
Oo.
Salamat. Thank you, Nina.
Opo.
Sorry, hindi ko naman.
Hindi siya galit, nanay. Hindi po ako galit kanina.
Malakas ang boses. Oo, oo, oo.
Malakas lang ang boses ko na.
Pero napayak ako kasi sa ano niya.
Ah,
Oh, kanina kausap pa lang po kasi kami umiiyak.
Mahal kita, Nining.
Opo, opo.
Mahal, mahal kayo.
okay.
Sige po, nanay.
Wala naman,
Naiiyak na si Ate Odette.
Naiyak na.
wala naman akong anak eh na ano.
Nag-iiyakan na po kami sa loob eh. Na. <laughs> Sige po,
Ah, sige na.
Salamat.
nanay.
First time ko po, salamat talaga.
Sige, Nay. Thank you. Ah, sige, lagi mo sa wallet mo, Nay. Ihatid niyo si nanay, ah, baka mawala yung pera niya, ha, Shari?
Salamat, Nini.
Apa, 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 apa.
Ipag-grab niyo siya, bayaran ko na yung Grab.
Bubuk na lang po na.
Sige. Tapos, yung makina, punta niyo sa bahay.
Apa.
Okay? Ayun.
Si Raffy Tulfo, salamat po.
Opo, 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 opo.
May pulbos po kami, nanay.
Walang sawang pasasalamat po sa iyo.
Salamat din po sa tiwala, sa pagmamahal, Nay.
Sana mahaba pa ang buhay mo. Sana di ka magkasakit.
Okay. Opo, Nay.